Hi mga friendship! So today pupunta tayo sa isa sa pinakasikat na destination dito sa Cavite, ang Kaybiang Tunnel. So palagi nga namin nakikita sa platform namin aring Kaybiang Tunnel, kaya ayan, nag-decide na nga kami ni Naabi na pasyalan yung tunnel na yan. Charot! Madalas nga daw dinarayo o pinupuntahan ng mga rider, biker at ng mga traveler ang Kaybiang Tunnel. Kaya naman for today mga friendship, magpapanggap tayong turista. Opo, para makapunta. Charot! Yes! So ayan mga friendship, ito po ang daan papuntang Kaybiang Tunnel at napaka-relaxing ng vibe. Parang naaalala ko dito yung pagpupunta kami sa Paque, Laguna, kung alam nyo yun mga friend. May portion ng daan doon kapag galing kayo sa Quezon na mapuno, tapos meron pa na makikita mo yung dagat sa ibaba. So amazing talaga. Tama!
Wow!
So mga friendship, kung pupunta nga po kayo dito, wag na wag niyong kalilimutang magdala ng camera para sa inyong souvenir photos dahil napakarami pong perfect spot dito para sa mga Instagram photos nyo. By the way mga friendship, ang Kaybiang Tunnel nga daw ang pinakamahabang tunnel sa Pilipinas na nagkokonekta sa Cavite at Batangas. May natutunan na naman kayo. Salamat! So ayan nga mga friendship, nandito na tayo. Grabe, ang perfect ng vibes dito para sa mga road trip ng barkada o family bonding ng pamilya. At syempre, hindi mawawala ang picture taking. Then after nga nyan, it's time to eat na para mag-relax at kumain. So dito nga sa paligid mga friendship, may mga stall na nagbebenta ng pagkain tulad ng street food, fresh buko at marami pang iba. Pero kung gusto nyo naman, pwede kayong magbaon para mas tipid.
Hi guys, we in Kaybiang Tunnel.
<laughs> Friendship. Sabi madali.
Hi mga friendship, nandito kami sa Kaybiang Tunnel. Ang ganda ng view.
So ayan na nga mga friendship, here's our quick trip dito sa Kaybiang Tunnel. At habang pauwi nga kami, may nakita pa kaming mga monkey dyan. Nakaka-amaze talaga. Grabe no, normal na lang talaga dito na makakita ng monkey sa daan. Sabi ko nga kay Martina, baby, di ba ang dami mong kuto? Gusto mo manghuli tayo ng isa nito? Tsaka, so mga friendship, kung naghahanap nga kayo ng road trip destination na malapit sa Metro Manila, isa ang Kaybiang Tunnel sa maaari nyong puntahan. At kung na-inspire nga po kayong mag-relax pagkatapos ng maghapong pagtatrabaho, huwag niyo pong kalilimutang i-like, i-follow at i-share ang video. Kaya naman mga friendship, kung nararamdaman nyo din na kailangan nyo ng break para huminga, mag-recharge at maramdaman ang connection ng kalikasan, so Kaybiang Tunnel ang inyong puntahan. At ayun nga po mga friendship, hanggang dito na lang po muna ang ating for today's video. Another vlog has ended. Maraming salamat sa pagsama, my dearest friend. And also thank you po sa mga like, share at follow na ginagawa ninyo. Na-appreciate ko po talaga yan. Mahal ko kayo mga friendship. See you sa next video. Love lots. Mwah. Bye!